Malapit na pala ang eleksyon sa barangay. Marami na naman tayo makakasalubong sa tao. Tabigla ka na lang ngimitian sa pang nakita sa Yung suplado at hindi mo malapitan yung may problema ka. Tapos na yun. sila na yung unang maglalapig sa'yo at babatingin. Takbo ka ulit ng pagkakapitak at konsihalang barangay niyo. Tapos wala naman kayong magandang nagawang puray pa sa barangay niyo. Mahiya naman kayo. Tapos magtatanong kayo kung ilang puntante sa isang bahay. Pero nung panahon ng pandemic at ayuda, isang ayuda lang sa isang bahay. Tapos gumabalasi ka pa. Wala ka pang makukuha na ayuda kapag kalaban mo pa ang tagalistan. <laughs> Kaya vote wisely para hindi sayang ang boto na. Andaan nyo, sa ating boto, nakasalalay ang panalo ng isang kandidato. Kung oh! so, may magtatang kasi magbigay ng pera, sabihin mo, minimum 1,000. Aba, sa mahala bilihin na yun. At bigas, hindi ka yung 300. <laughs>